Ninakaw ng isang kasambahay ang mahigit ₱1 milyong halaga ng mga gintong alahas ng kanyang amo sa Cebu City. Depensa ng suspect, na set up siya ng amo. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Mga gintong bracelet, hikaw at kwintas. Yan ang mga alahas na ninakaw umano ng 29 anyos na kasambahay na si Jovelyn Nuez. Base sa investigasyon, 3 araw pa lang namamasukan si Nuez sa isang bahay sa Pit-os, Cebu City. Pero noong Sabado ng tanghali, nahuli ng kanyang amo si Nuez na akmang aalis, bitbit ang isang bag.
Discover nila, gisearch nila ang iyang bag, nakuha dito na ang mga alahas na worth 1 million kasi klase mga alahas.
Depensa ni Nuez na set up lang siya ng amo.
Atong pagkadakop na, sir,
Noong nahuli na ako ng amo ko, kinuha nila lahat ng alahas nila at inilagay nila sa loob ng bag ko.
Tulo ka singsing pagtahos ko.
Pero hindi rin nagtagal, umamin ang kasambahay na nagnakaw na siya ng alahas ng amo sa unang araw pa lang ng kanyang trabaho.
Mao ra dito
Tatlong singsing at isang kwintas lang ang kinuha ko.
Sinangla niya raw ang mga ito sa halagang 60,000 pesos. Napag-alaman ding may 4 na warrant of arrest Nuez sa kasong pagnanakaw. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.